So may dumating dito mga boss sa trompa. So sabi nung isa na nagpadala sa atin ito, ito daw ay stock. So stock na D U three hundred, ayan, D U three hundred mga bossing, ayan. Stock. So ito naman daw yung ano, ito naman daw yung kargado. Ayan, kargado. So parehas lang siya, parehas lang sila D U three hundred oh. Ayan, D U three hundred, ayan, parehas lang. <clears throat> So testing natin mga boss kung totoo nga ba yung kargado sa hindi kargado. Ayan. Ito natin mga boss ha. <clears throat> So pakinggan natin mga boss. So lalakas ko lang sandali yung pinaka-player natin. Parehas lang yan, ayan, isang wire lang gagamitin natin. Yeah, tweeter. So may tweeter tayo. So, share. Ito muna, stock.
Sa aking harap-harapan, hindi ako manhid upang hindi maramdaman ang ginawa sa akin.
So dito naman tayo.
Walang lahat kung ako'y palagi nang nalulungkot. Ang hapdi sa puso ko'y wala.
So pagkakaiba nga, ano, may pagkakaiba nga sila, ano. So, totoo ba yun? Totoo ba, man? Nakakargahan ba tong trompa? Paano? No? So pagbalik na rin natin, baka mamaya eh nakatapat lang diyan sa sa ating video yung ano eh, yung kargado kaya malakas. <clears throat> So pagpalitin natin. <clears throat> So dito muna tayo sa stock ulit.
Hindi ba to puso ko? Nais ko lang malaman mo at kung wala ng pag-ibig,
So ayan, stock yan, stock, stock mga bossing. So ito yung kargado ah.
tila sa'yo'y bale, walang lahat. Kung ako'y palagi nang nalulungkot, ang hapdi sa puso ko kumusta pa? Kung ngayon sa piling mo ay may mahal. Kapag ako'y nagtatanong, iba ang iyong sinasagot. Sa mga lambing upang kalimot ko ang puso ko. Nais ko lang malaman ng pag-ibig.
So ayun. So hanggang doon lang mga boss. Ayan. So napakinggan nyo na yung kaibahan ano. So meron nga pala talaga. Ayan. Ito stock to eh. So parehas lang silang D U three hundred. Tapos ito, yung sinasabing kargado. Kaya may kargado pala. <clears throat> So ngayon alam na natin kaibahan ng kargado sa stock. Kaya, so di ko alam kung paano ginawa yun. Paano ginawa? Ah, siguro dahil dito. Kaya may wire siguro ganito. Kaya naging kargado. So lagyan nyo lang ng wire siguro sa inyo. Lalakas na siguro yung trompa. Kaya, kaya may wire lang dito. Kaya di ko alam sa para saan yan. Pampalakas siguro talaga yan. Ayan. So ito wala. Stock nga eh. Ito, may wire. Ah, may wire, di ba? Oo. So ayun. Ganun lang mga boss. So maraming salamat sa inyong panonood.